Hello guys, dito kami ngayon uh, para sa unboxing ng padala ng isa sa mga nagmamahal sa pamilya namin.
Hi po, Mami Grace. Thank you po sa padala.
Hi po. Thank you po sa padala.
At sa ngalan ng uh, pamilya Celso Oyson at uh, Victoria Oyson, taos puso kami nagpapasalamat sa iyo, Grace, sa pamasko mo sa aming pamilya. Naway si Lord na ang bahalang gumanti sa mga kabutihan mo sa pagmamahal mo sa aming pamilya. Merry Christmas sa inyo ni Makmak at sa lahat.
Bye-bye po.
Bye-bye po.
Yung babi para mag-unbox sa pamaskong handog ni
Ya, ada sapatos yo.
Sapatos.
Gracia.
Oo.
So, ang una ay sapatos.
Adi kay Justin.
Ayan, pamasko ni Grace para yata ito sa akin. Pero ano sunod na?
Sapatos ni Justin.
Ito. Ito naman, sapatos ng pinakabibong pamangkin ni Grace, si Justin.
Ito kay Bilog.
<laughs> Ayan. Ito sa makulit si Bilog.
<laughs>
Salamat daw Tita Grace sa magandang damit para sa pamangkin. <laughs> Wow.
Ano kay Kaditay?
Ano to na? Yung sapatos ulit. Kanino to? Bisok pangalan?
Baka kay Dayday.
Ah, ito, sapatos ng anak niya na si Maggie,
Namay na lang buksan.
A K A Margarita Oyson.
<laughs>
Ah, sunod, ano sunod? Dami mo ito padalong Grace ah. Biat. Ano ka na yun?
Ano ini?
Wala may pangalan. Tingnan mo, basa na, pabasa ka nanay kung may pangalan.
Ano to pa? Lalo na yun.
Ito may ano dito.
Ano yan? Sapat?
Dayday yata ito.
Sapatos din.
Hindi. Aklat.
Color yung book.
Ito mga oh, school supplies para kay sa mga pamangkin ni Grace.
Bakit ang pag mo Papa na? Bagata ito ni Papa.
Ito pa mo rin yung bag pa.
Hmm? Gawa mo to na ako diri adi.
Ito yung
<laughs>
Abre, abre.
<laughs> ito yung malaking bag na pa-birthday ni Grace para kay Papa.
Wow, mga chocolates.
Wow.
Mga chocolate.
Hindi. Bakit tama may pangalan ni Grace?
Nagkatunay, bag. Biat-biat.
Kato kang Papa na.
O sige pa, di mo bag.
Abre, ano ba yung mga sol dito?
Ano, abre, abay may kwarta.
Nada mo lugo na ako ni bag ko na mo.
Ah, de gunting.
Bala din na ako bag.
Ato ba yung lahat ni tanan?
Oo, oo.
Baka, baka dami ni ba ini?
Hindi.
At ate, but, tanungin natin, baka din ito amon ato.
Tanungin mo si Grace. Ate nito lahat. Amo na ito.
Ito din. Ay, ito yung mga damit.
Oo.
Mga damit para kay Boboy at saka Pamas.
Kay bilog, log.
Ay, ay hindi ba ito?
Pambabae man ito.
Ano ni Boy?
<laughs> Ano Ano di?
Sinturon.
Oray.
Ah, dito pa isang bag. Bag amo din ato.
Oh, may ada ito na. Sige na.
Sige daw. Ito.
Siyempre nga nito, ipadara.
Oh, sige. Ayan. Ito yung pangalawang pamasko na Bag.
Ah, di gunting pa.
Ayun, ito yung mga ano, vitamins. Buksan mo nga ito na eh.
Ay, buksan mo ka.
Ang gali. Boy.
Adi chocolate, ilagay doon.
Ito na. So, ito yung mga laman.
Kakatunid ko ang chocolate.
Ah, nay,
Ah,
Oh, ano ito, Nay?
kadagadla, nay.
hindi ko alam yan.
Bayo na pabasa, kay kami mata.
Oh, ito yan. Ah, yung sabon. Sabon ba yun? Para kay nanay.
Abrahi.
Ano sabon yan? Pakita mo na, ipamasko sa'yo. Sabon?
Mm, Palmolive.
Wow.
Ayan.
Yan.
Pasabon. Maliligo kami ito buong linggo.
Dalawa.
<laughs> Ayan. Salamat, Grace, sa pasabon mo. Ito yung sunod. O, yung taga-bukas si Inay. Ako taga ano. Ito yung mga vitamins.
Ano nanay?
Galing sa, sa mga...
Siguro.
Grace. Amo na ito kan Grace.
Sige, nabuksan mo daw. Charam! Ano ito, Nay?
Kape.
Uy, ito yung kape.
Baliktad, wait, baliktad.
Kape. <laughs> Kape ng uh, paboritong uh, ano uh, kapatid ni Grace sa si Buboy.
Australiano.
Salamat sa pakape.
Ayan.
Thank you.
Tapos ito ano to? Ah, ito na yung mga ano, vitamins nila. Ito ano to?
Ito daw ni oh.
Vitamins.
Yeah, boy.
Adi.
Nutrilite, lysine.
Fish oil? Hindi.
May dali para kang gayi.
Fish oil.
Ito yung fish oil na pamasko ni Grace.
Agi with iron oh. With iron kay Dayday.
Para sa akin, salamat, Grace.
Ah, adi pa, Luid. Iron.
Oh, ito.
Kadina ni para makita ni ano.
Andali.
Kaptigad.
Ini ano ini?
Ito naman yung uh, multivitamins para kay Dayday.
Apple cider vinegar gummies. Amo ada ini ano may
Oh, ito yung kay Nanay.
Gatag yan ay.
gummies.
Nanay.
Oh.
Iuwi pa yung parayakan.
So, sa ngalan ng pamilya Celso Oyson at Victoria Oyson, maraming maraming salamat, Grace, sa sobra-sobra mo pagmamahal sa pamilya namin.
Oh.
Naway pagpalain ka pa ni Lord, kayo ni Makmak, at uh, hindi namin masusuklian ang kabutihang loob mo.
Cranberry. Coral. Ano?
More than the material things, it's the thought that counts, and it's your love for us that will forever be remembered, and it will always linger in our hearts. We love you, Grace and uh, Makmak. Merry Christmas! Ikaw na.
Thank you, Grace, sa pamasko mo sa amin. Ang dami!
Ate,
<laughs> Mag-thank
Oh, ikaw pa.
erpat na kita mga bado.
Mag-thank you ka rin.
Sulod daw.
Pa, mag-thank you ka una.
Oh, thank you. Sige.
<laughs>
Oh.
Sa mga bado, mga t-shirt.
Yay.
Suotin ko na ito pa, mas, paano mo?
Imo.
Para sa Pasko.
Oh, akin yan?
Para imo.
Hoy, mag-thank you ka.
Isa.
Thank you.
Para kani inay.
Oo.
<laughs>
Kan iya inay.
Okay na?
Yan.
So, Grace, yan na yung lahat-lahat ng laman ng malaking bag na pinadala mo sa amin para sa pamasko mo ngayong twenty twenty-three.
Ang akla, di mo nakikita ng akla kami pera.
Mga damit, mga shorts, mga sapatos, mga vitamins, mga bag, mga uh, kape, kung ano-ano pang
Vitamin.
Damit.
mga sabon, mga iba pang mga regalo mo para sa amin, mga chocolates.
Mga shirt.
At saka lubos at taos puso kami nagpapasalamat sa inyo ni Makmak sa lahat ng blessings na to. Naway pagpalain pa kayo ng Diyos ng maraming blessings.
Hmm, sige.
Okay, send mo na lang.
Ay, pera, wala pa.
Binuksan na po
Ay,
Don't you
namin.
day.
go break my heart. I'm only done putting it all back together. It's a Christmas kind of love. I only want it if it means it's forever.
Yan. Yung pera. Oo.
Wow.
Ganda niya si Tuwata.
It's a Christmas kind of love.
Yung kay Tita Lotlot, eh, ano mo.
I only want it if it means it's forever.
Ganda sampal yung mga bakla.
Oo nga, pero hindi ako
Sinabi ko po sa kanya,
Huwag na sama yung tagal na yun.
Ay, eto na, yung ganda.
kalimutan lahat ng pagkakamali niya pero
Mm-mm. Bigyan mo si Anan.
Wash out to din. Ito na yung oh.
walang nangyari.
Bigyan mo si Anan.
Opo, kaya nga.
Hindi ko siya napigilang umalis.
Ay, alo.
Ay, ito, te.
Maganda.
Pak na pak to, te. Hindi niya nga kami kinokontak.
I guess kasama niyo po si Adam.
Ano to, te? Baka ayan yung kay Bilog.
Babae, pang babae to si Bilog?
Sige po.
Oo, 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 yan. Yan, kay Bilog yan.
Ay, ito nga yung yung kay Bilog.
Kung pwede po sana balitaan niyo na lang po ako kung tumawag sa inyo si Stella.
Ito, kay Bilog nga to. Kala ko lalaki si Bilog. Bakla ko, babae.
Sige po.
Ito yung kwintas ko.
Oo, kay Tita Lotlot. Kay Anan.
Tita Lotlot.
Kay Tita.
Ang pangit ng kwintas nila. Hindi po, iba po yun sa ano yun, sa mga classmate ko. Pang giveaway daw yun sa birthday. Ganda ng kwintas.
Yung isa yan, ah.
Paul, isukat mo nga yan.
Ah, sukat mo ah.
Sukat mo nga, sukat mo nga, te.
Iya. Hindi naman tayo may ayos Stella si Kuya.
Kasya yan.
Kumain sa'yo.
Subukan na natin lahat yun.
Te. Kasya din yung size mo.
Sana,
Yan na, boy.
sana tama
Oo. Send mo na, boy.
Desisyon niyo.
Uy, ito masarap ng tao.
Margaret, anino ko pang na pagkain.
Sa'yo yan, ah. Sa'yo.
Saka yun, bukas pa yun.
Kay Tita yan.